Hello guys. Magandang gabi sa inyo. Ay, nag-uumaga na pala. Guys, share ko lang po sa inyo ang nagawa namin nung nakaraan na lace. Bali, bulk order po yun. Bali, share ko lang po itong nagawa namin sa mga gusto din kumita or sa mga gustong magkaroon ng, hindi naman siya total libangan kasi maraming, ano, pwede kang maraming matututunan. Sana, ano, subscribe niyo po ang aking channel. Ito, share ko lang po yung aming nagawa. Ito po siya. Bali, ito siya guys. Thank you nga po pala sa nag-order nito. Bali, student po siya sa aming lugar. Bali, school po siya ng public. Sana suportahan niyo po ang aming produkto. Sana marami pang mag-order. Maraming maraming salamat. Sana patuloy niyo po akong subscribe at bigyang pagkakataon. Thank you po sa mga nanonood kung sino man kayo. <laughs> Sinusubukan ko lang. Share ko lang <laughs> kung masaya ba kapag ganito, sinishare mo lang ang buhay mo. Bukod sa gusto kong may matuto or gusto ko rin magkaroon ng may makuha aral sa akin. Thank you so much.